Sapul sa video ang mga delikadong paglabag sa kalsada. Kabilang dyan ang isang jeep na pudpod ang gulong at may sakay pang manok na pampaswerte raw.
Nakuhanan din ng video ang isang batang babae na pinagmaneho sa parking lot ng isang mall. Nasa frontline ng balitang yan si Nina Ongpauco.
Sa videong ito, isang batang babae ang nagmamaniobra ng manibela ng sasakyan sa may parking lot ng isang mall sa Parañaque.
Ikot, ikot. Kanan.
Nakakandong siya sa legit na driver habang tinuturuan. Delikado yan at bawal. Nakarating na ito kay Transportation Secretary Vince Dizon. Alam na rin daw ito ng Land Transportation Office.
Hinahunting na natin yung sasakyan. Kung may maaksidente, may madidisgrasya, baka hindi lang mawalan sila ng lisensya, baka may kulong pang kasama yon.
Sa bahagi naman ng Taft Avenue sa Pasay, pinara ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation o SAIC ang jeep na may tandang sahod. Paliwanag ng tsoper.
Parang alala ko sa nanay ko dahil yan ang bilin niya sa akin. Pampaswerte, buenas. At saka parang gabay ko siya.
Pero hindi sinuwerte si kuya nang bigyan ng violation ticket. Pudpud din kasi ang kanyang gulong. Samantala, humarap sa LTO ang driver na nag-counterflow sa Skyway. Inamin niyang lasing siya nung nagmaneho. Binawi na ang kanyang lisensya at hindi na siya pwedeng magmaneho kailanman. Maharap pa siya sa kasong drunk at reckless driving.
We have to set an example. Hindi pa pwede to. At muntik ka pang makamatay dahil sa ginawa mo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.